Hello everyone! Nandito po ako ulit sa Pritil Market. Medyo maaga pa kaya nag-vlog po ako. Ito po ngayon ang Pritil Market ko. Ayan po oh. Natumba po yung pader yan. Itinambak po dito, tinambak po dito. Malalim po kasi yan, saka maraming lamok. Ito po yung hives ng mga lamok eh, yan. Ayun, oh, nagpausok po ako para matanggal po yung para umalis po yung mga lamok. Ngayon po, ipakikita ko po sa inyo kung ano na pong itsura ng Pritil Market. Nilubos-lubos na po nilang hinubaran. Ayan oh. Ayan na po ang Pritil Market. Florence Sato, mega love shout out. Ito na po ang Pritil Market ngayon. Hubong-hubo na po siya. Oh, ayan. Lahat na yan. Dati may ano yan, meron siyang yung saraduan, yung scroll, ganon. Ayan. Wala na po lahat ng mga bakal na yan, oh. Bali, doon na lang, yan na lang ang bakal na yan. Siguro yan ang pag tinanggal nila, babagsak na ang ano. Pero hindi naman siguro. Kasi matibay ang pagkagawa nito eh. Ayan po, oh. 'Di ba noon, pinakita ko sa inyo maraming scroll up. Ngayon wala nang scroll up, pati yung mga bakal na nakakabit sa scroll up, wala na. Ayan na po, oh, yan. Meron naman dito, yung nakalagay lang dyan, oh, yung mga displayhan ng mga paninda nila. Yan na lang ho, ayan. Nakakaawa naman po ang Pritil Market. Hanggat nan meron pa silang makukuha, sige. Tinitira po nila ito sa gabi. Ayan po. Yung mga yan, hindi nila po makukuha yan. Kapag yan nakuha nila, matutumba na ang magkukulaps ang Pritil Market. Pero palagay ko hindi basta magkukulaps ito kasi yung mga poste na yan, tingnan nyo, solid na bakal. Ayan, oh, solid na bakal. Ayan. Matagal pa po ito bago gawin kasi maraming nagtatanong kung kailan gagawin. Siyempre, matagal pa. Ayan, oh. Tingnan po naman ninyo, oh. Nakakaawa talaga. Kalbong-kalbo na, wala na yung mga bakal na nakalagay diyan. Dati nung mga last na vlog ko sa inyo, pagbibideo ko, may mga bakal pa. May mga scroll up pa, di ba? Ngayon wala na. Ayan, oh, wala na po. Nakakaawa talaga. Ayan.
Ayan po. Buti na lang medyo malinis po na maraming basura nung araw ito eh. Nung unang pangalawa hanggang ano, mga isang buwan, dalawang buwan, tama nga. April, May, June, July, August, September. Panglima na po. Ayan. Pag naulan, yan, galing po sa taas. Pumapatak po yung ulan dito sa baba, yan. Ayan, oh. Dito lang naman po sa may pinakabulwagan niya, yan. Ito yung bulwagan no, nung araw. Maraming mga nagtitinda po dito. Tsaka yan po, mga manok, mga karne ng baboy. At saka doon po, mga gulay doon sa lugar na yun, oh. Doon. Mga gulay. Ngayon, wala na po. Wala nang silbi ang ano, Pritil Market. Ayan, oh. Lalong pumangit. Balik po tayo. Ayan po. Nakakaawa po talaga. O, ayan, oh. Mga semento na lang, mga pader na lang, wala na yung mga bakal. O, ayan po, nakikita po ninyo. O, ayan, wala na po. Hindi alam kung kailan po ito pagagawa. Kasi nga po, yung iba nagrereklamo na dahil hindi po nila nakikita kung saan yung ibang mga nagtitinda, mga suki po nila, o kahit sino naman. Dahil nga nag-iba na po ang mga pwesto po nila. Pero ang mga nandyan po sa may Herbosa, yung mga stall owner po, yung mga nandyan sa Herbosa Street. Ba, ayan oh. Hindi na po maganda. Haunted house na po ito sa gabi. Lalo na ngayon, walang ilaw. Yan, yung mga nandyan sa mga Herbosa yan, yung mga nandyan po, yung mga stall owner po dyan, nandyan po sila. Yung ano, sinakop po ng mga store owner po yung ano, store owner po yung ano, Herbosa Street. Ayan po, ayan sila oh. Siyempre gusto din po nilang makabawi dahil nga po mas marami po yung nasunog. Eh kasi sa panahon na to, tag-ulan, sa buwan na to, ito yung sinasabi po nilang sa Ilocano, gawat, taghirap. Totoo po yan, ayan oh. Tingnan niyo yung pader na yan oh. Ayan, baka sa isang araw mawawala na rin ho yan. Yan, mga yan. Yan hong ninanakaw po nila. Nakakaawa naman po yung mga security guard dito na nagbabantay. Yung mga pulis din po, nagbabantay po sila rito para ho hindi maano ito, hindi makalbo. Pero matalino talagang mga kawatan.
Dati po ito, hindi mo makikita yung na yun, yung ano na yun, N. Zamora Street, yung sa labas na yun, hindi mo makikita nung buhay pa ito, nung nag-ooperate pa ang Pritil Market sa lugar na yun, hindi mo makikita. Ngayon, no, makikita mo na. Oh, yun, oh, N. Zamora, tsaka dito sa may likod, oh, ayan. Doon sa likod na yun, makikita mo na, tagos-tagusan ito. May mga nagtitinda ng pagkain doon. Oh, tignan po ninyo, oh. Nakakaawa talaga ang palengke. Sunog na. Nasunog na, ninakawan pa ang mga bakal, hanggang na ganito po ang mga kwan, ang itsura po niya, ayan. Ayan po. Oh. Yan na nga lang mga yan ang hindi pa nakukuha, at saka yung mga yun, mga bakal sana yan. Ayan oh, lahat po. Lahat, lahat po ninakaw. Maski yung mga kwan, mga plywood na medyo sunog na, kinuha pa rin. Sabi nga ng isang ano, ng isang empleyado dito na dahil nga po doon sa taas, marami pong nakuhang mga kahoy. Sabi po niya yung isang kwan dito, siguro merong nakapagpatayo ng isang buong bahay diyan kasi yung mga kahoy na nasa taas, mga plywood, kinuha po. Wala na pong natira sa taas. Maski mga inidoro, wala po. Mga inidoro din po. Walang patawad talaga ang mga kawatan. Pati inidoro, kinuha. Kaya, ano ho, pag-akyat po nila sa taas, nagtataka sila, pati inidoro nakuha din. O, tingnan niyo po ninyo yan, yan. Yan. Siguro sa isang araw din po yan, mawawala na din. Mangilan-ngilan na pong mga bakal na yan eh. O, ayan po. O, ito pa oh. Meron pa. Baka sa isang, yun nga sabi ko sa inyo, baka bukas, sa isang linggo, yan, mawawala na yan, mga yan. Yan po binabaklas po nila, o, kagaya po nito. Dahil po sa wala pong, ano, wala pong pangpatibay, kagaya po yung mga nandyan sa taas niya, yan po meron dito eh. Yun po yung kinakapitan ng semento dahil po nawala yan. Ayan po oh. Naguho, natibag. Ayan po oh. Kapalabas na po ako dito sa Insamora. Oh. Ayan po, yan, yan pa, yan. Yan, mga yan. Yan pang hindi pa nila nakukuha.
Tsaka ito oh. Ito po. Hindi nila makuha-kuha yan kasi naka-ano po yan, kumbaga sa ano yun, na welding, naka-welding po yan. At saka ito po, yung mga ano ito, hagdan na yan, naka-welding po dyan. Salamat po, maraming salamat. Thank you. See you my next video. Please subscribe. Bye-bye. <laughs> Bye-bye po. Hello. <laughs>
Ba't dito ka napunta?
Nandun, nagba-vlog kasi ako eh.